Tatanggol kita sa lahat!
Ano yun nga? Gago ka!
Sinasabi ko sa'yo kahit iba yung tingin sa'yo ng ibang tao, pinagtatanggol
Palabas na po ako. Kasi sabi dito.
Ako? Sinabi ko lumabas ka na kung ano-ano pa sinasabi mo dito.
Ay nga po, palabas na po ako.
Hindi ka ba nahihiya sa senior high? College ka, ganyan ka mag-aakte. Papasok ka ng eskwelahan na nakainom.
Wala akong sinasabing gano'n, ma'am. Palabas na po ako, ma'am.
Palakihin natin to.
Hindi, ma'am, huwag na. Ma'am.
Tawag ng guard, dali.
Pinapalabas po na ako.
Huwag mo silang sitsitan.
Papalabas na nga ako. Kasi di po, dito po yung, yung ano namin, kwarto namin.
Malay ko sa'yo. Hindi ko alam, anak.
Di sa last phone.
Hindi ko alam, anak.
Ay nga, di ba, ma'am?
Oh, eh klase namin eh.
Lalabas na po ako. Ay nga po.
Oh.
Pero palabas na ako.
Oh, eh bakit ka papasok ng school na nakainom ka?
Aka, hindi po nakainom. Kasi sabi niyo po.
Amoy alak pa.
Ma'am, ano may alak? Ano tawa? Ma'am, tawa mo.
Ha? Anong gusto mo?
Hindi ko nakainom.
Magalit ako. Pasalamat ka, tumatawa na lang ako. Ano? Tarantado ako? Ha?
Ma'am, ako. Ako. Sabi ko na ako. Sabi ko na sarili ko, ma'am. Di kita dinadamay, ma'am.
Saan mo ko idadamay? Bakit mo ko idadamay?
Ay nga, di ba?
Saan mo ako idadamay?
Ay nga, ma'am.
Ano ba problema mo?
Di kita dinadamay.
Saan mo ako idadamay, Aber? Ano sinasabi mong idadamay mo ako?
Ma'am, huwag mo ikalat.
Saan mo ako idadamay?
Kasi wala naman.
Ano nang huwag mo ikalat? Anong pinagkakalat ko?
Ma'am, kasi wala naman talaga.
Na alin?
Kaya damay.
Ano dinadamay ko ang nagsabi? Dinadamay kita saan?
Ma'am, ako dinadamay ko sarili ko. Ayun nga, sinasabi ko. Oh.
Ang dami mong witness, oh.
Ay nga, anong witness?
Ayun nga, oh. Kung ano ginagawa mo ngayon sa klase ko?
Ma'am, kaya sabi ko na, lalabas na ako.
Oh!
Pero ang gagawa mo, pinapalaki mo pa.
Anong ginagawa ko? Ikaw nang papalaki. Susugod-sugod ka di ako?
Ikaw, ma'am, ikaw nang papalaki, ma'am.
Ay, talaga ba?
Lalabas na nga ako.
Oh.
Oh.
Ano ba ginagawa mo dito?
Ay, lalabas na ako, pero ang ginagawa mo, pinapangangin mo pa sa mga senior. Ay.
At bakit parang nagigigil ka sa akin?
Oh.
Sino ba unang dapat na nandito?
Kasalanan ko pa. Di nga, di ba?
Aba, pakibilisan.
Ma'am, isipin mo.
Oh, ah, nakikita nyo, ha?
Ma'am, Ano po? Isipin.
Pakibilis, anak.
Ma'am, okay lang po ba? Isipin mo.
Oo.
Dito.
Ako ang hindi nag-iisip.
Ah, hindi ako nag-iisip.
Hmm.
Estudyante ako, hindi ako nag-iisip.
Ako ang hindi nag-iisip.
Ma'am, isipin mo lang kasi. Pumunta lang ako dito.
Ba't ka pupunta dito? Hindi kita estudyante.
Huwag ka umiyak.
Ay, may luha?
Ha? Pumunta lang ako dito.
O bakit?
Kung pwede lang po.
Na? Eh, hindi nga.
Pero bawal. Eh, di ba?
Bawal, oo.
Eh, nalalabas na ako, di ba?
Oo.
Pero anong ginawa mo?
Ano ginawa ko sa'yo?
Pinapalaki mo. Ang ginawa ko, pinahal ko yung pangalan ko. Ha? Ginawa ko ako lasinggero. Kasi mukha amoy alak ako, di ba? Ano?
Pakibitbit niyo to.
Oy, Kevin.
Pakibitbit niyo to. Dadalhin niyo to sa D O.
Isipin mo to, tol.
Dadalhin niyo to sa D O.
Kevin, isipin mo. Tol, amoy alak daw ako.
Pakidala sa D O. Pag hindi niyo to dinala sa D O.
Tol, sinabi lang amoy alak daw ako. Dito yung room namin. Walang ginagawa masama. Lalabas na ako, ginawa ko ang masama. Ginawa ko ang kasalanan. Oh, ano magagawa ko? Oh. Sorry, ma'am.
Mo ko inaan, binastos mo ako sa harap ng mga estudyante ko.
Ma'am, sorry. You are embarrassing yourself. Tol.
Sir, dalhin niyo sa D O yan. Hindi ko yan palalampasin, sir. Hindi ko yan palalampasin.
Narinig nila. Walang ginagawa masama, pare. Kasalanan ko pa. Tinanong ko lang dito eh.
Oras po ng klase namin, bigla siyang dire-diretso dito. Tinatanong niya kung pwede makisipin, sabi ko hindi.
Oo nga. Pare, ginawa ko, ginawa ko ang lasinggero.
Tapos para siyang nakain.
Oo, di ba? Oo, ano?
Ganyan po ba ang normal na pagsasalita ng bata?
Ay nga, eh, normal ba ba yun? Ginawa mo lasinggero ako. Kasi amoy alak ko. Yan lang.
Sir, dala niyo po sa D O yan.
Pare, isipin mo, tol, teacher nyo, ginawa amoy alak ako.
Sir, paalisin niyo na po. May quiz pa po kami.
Naging kasalanan ko pa.
Hindi ko estudyante college yan eh.
Sir, paalis.
Dire-diretso siya dito eh.
Nagkasalanan ko nga, tol. Nagkasalanan ko pa.
Sir, paalisin niyo na po. Ay, hindi pa ba ako nasagutan ng number?
Sa D O na lang po nakita siya na senior high.
Oo nga, di ba? Amoy alak ko, pare.
Di ba pare natawag sa akin?
Ayun nga, di ba, pare?
Wala ako, hindi kita.
Respeto na kita eh. Pero ang ginawa ko,
Tama na.
Tiger.
O, pati ako?
Tiger.
Pati ako?
Tiger. Di ako na, alam ko, pero di ako respeto, Tiger.
Teacher yan. Kaya nga.
Isipin mo yun, Tiger.
Tama na, tama na.
Di ako respeto, Tiger.
Sige na, tama na. Huwag ako. Sinasabi ko sa'yo kung good ayaw mo.
Mukha lang makasalanan, mukha lang lasinggero.
Kaya nga.
Pero ginawa ko lasinggero. Tiger, isipin mo yun.
Gusto mo ba na kita?
Isipin mo yun, Tiger!
Puta.
Ginawa ko lasinggero, teacher na yan!
Doon na.
Ah!
Ako ba kainuman mo?
Ako sisigawan mo?
Ano?
Puta. Gusto mo ko subukan ha?
Ginawa ko lasinggero niyan!
Gusto mo subukan ako?
Para isipin mo yun, Tiger. Ginawa ko lasinggero, tumigising mo yung tarantado na yan.
Sira ulo ka.
Oh,
Isipin mo,
Tumigil na nga!
take note, tarantado daw ako.
Tiger, isipin mo! Tingnan mo! Tiger, di ako lasing.
Huwag mo akong pilitin ha!
Tiger, di ako lasing.
Huwag mo akong pilitin.
Tiger.
Ano, gusto mo ako?
Tiger, di ako lasing.
Gusto mo? Di ba ako na nagpapatigil sa'yo?
Nagulat na kasi ako.
Tumigil na.
Yung teacher na yung ginawa ko lasinggero. Tiger.
Lumabas ka na.
Tiger.
Lumabas na.
Ginawa ko lasinggero.
Sige sir, ako na bahala. Huwag ka na makialam. Ako na bahala.
Tiger, ginawa ko lasinggero. Tarantado na yan.
Teacher yan, teacher yan.
Wala akong pake! Ginawa ko lasinggero yan!
Gusto ko
Oo!
A- ako ba? Ako?
Oo!
Di kita nirespeto.
Ay, hindi!
Sino, sino ang unang pumasok dito?
Ay, hindi! Tarantado, hindi!
Tarantado ako? Dami mo ng kaso.
Narinig ng lahat ng teacher ko! Ha?
Ano gusto mong gawin sa akin, ha?
Ano?
Sasaktan mo ako?
Ano?
Ha? Sasaktan mo ako?
Bakit ko?
Inaano kita, ikaw ang pumasok dito.
Binidyo ko, ma'am, lahat.
Tumayo
Tayo ka, tayo! Tumayo ka dyan. Hayaan niyo ako. Tumayo ka. Aray ko, aray ko. Huwag na ako humihiya, kuya, kasi hindi mo alam kung ano nangyari. Pero tama na yan. Kasi dugo na yan eh. Tumayo ka, kuya. Alam niya na anong nangyari dyan.